Ito yo, ang ganda ng agos oh. Thank God may kwan na siya. Nilagyan na ng semento. Dami na, ang dami na naman kano, laman ng tubig ng dam. Abot. Lapit na tayo mga ka-take care. Hop. Buti na lang hindi masyadong lowered si Ruso. Grabe yung bakbakan kagabi sa mga motor. Palakasan talaga ng wabwab. Alright, dito na tayo sa may mini dam. At yun, na tayo sa gilid. Sarap sana gumamit ng uh, Hero twelve mga ka-take care or Hero nine, Hero ten. Yung stabilization niya kahit ito malubak-lubak yung daan, maganda yung kuha niya. Saan tayo dadaan mga ka-take care? Meron yata dito eh, meron din sa kabila eh. Eh, dito na lang. Meron din dun oh. Check natin dito. Ayan, pwede, pwede. Let's go.
Nandito na tayo sa wakas mga ka-take care. After two years. Grabe. Grabe, ang daming damo. Sarap namang tumambay dito. Alright. Sarap tumambay dito mga ka-take care. Sa may mangga. Ito, dinadaanan natin to lagi noon. Two years. Mahigit. Ay, hindi pala. Three years pala. Na dinadaanan natin mahigit na three years. So, after two years, dadaanan natin uli siya. Dahil ito yung daan mas malapit papuntang Bonifacio mga ka-take care. Nasubukan ko pang nadaanan to na sobrang lubak talaga. Kailangan mong buhatin yung motor mo. Dalawa kami ni Bok Renzel. Ayun pala si Ikwan. Ano kaya update kay Bok Jason? Sumimplang siya kagabi eh. Gasgas yung kanya mga kamay. Uy, uy, uy. Now leaving Nueva Ecija. At nandito na tayo sa Pangasinan. Ladies and gentlemen. Well, ladies and gentlemen, I am KaTakeCare, checking in for the program Take Care Boom. <laughs> It's a ride, ride, ride of two thousand twenty-five. Ride, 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 ride. Let's go mga ka-take care. Shout out po sa lahat. Shout out sa lahat ng taga Pangasinan at sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Happy New Year po sa inyong lahat. Happy New Year po sa ating lahat mga ka-take care boom. Habulan si Idol ah.
Yeah! Yeah, boy! Uwian na sa mga uwi po. Ingat po kayo sa pag-uwi mga ka-take care. Safety first. Sa mga nakamotor, dapat naka-helmet po tayo lagi. Para safe po tayo. At sa mga four wheels po na uuwi sa mga malalayo, i-check nyo po muna yung inyong mga sasakyan kung uh, all goods po yung mga parts, kung gumagana lahat. Padilim na. Umiinom pa ba kayo ah, ng alak? Tayo nang umuwi at magkape. Nakakape ako mga ka-take care. Gusto kong magkape. Gusto ko talagang magkape eh. Nang mainit. Ayun, nagre-record pa siya. Thank you Lord. <laughs> Let's go! Alright! Nandito na tayo sa Bakit-Bakit. At kakanan tayo dito, ha? Bakit-Bakit eh. Bakit-Bakit eh, Bakit-Bakit eh. two thousand twenty-five, taon ng pag-asa. You know, taon ng pag-asa at pag-ibig sa bawat isa. You know. Pip, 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 pip. Yan, umabot mga ka-take care yung battery natin. <laughs> Ang saya-saya, no? Hala. Umabot yung battery natin mga ka-take care. Maraming salamat, Lord.